<laughs> 7.
Tapos mag-inom na bitin, bibili ulit, ganon.
<laughs> Kami di sa may 7-Eleven, oh. Sa mga barakal daa. Wala. <laughs> Garo baga ng agat. <laughs> Nakagutom. Morning na.
Good morning, everyone.
Ano, hindi ka sa nadigding aki, oh.
<laughs> Uri, iba-iba pa, ha?
Ha? Dahil ang gardenia, Alpha.
Ah, kapirot.
Dalawa na lang kunin mo.
Isa na lang.
Ha? Yung isa, ano, RP na lang.
Kaya sige daw mo sa
Bagay naman ang mga update yung magsabi.
Bumili pa sila ng alak ko.
Pero mo kasi wala dito na rin.
Oo nga, Skyflakes na yung kinakain niya.
Pansit canton.
Little, little baby. I'm so in love with you.
Oo, sa magilid na tayo para pag-gising. Oo, para pag-gising si Orly. Tayo. Pero ako mag-ice cream,
Kay Gerald, kay Gerald.
Ako ma, yung may cone yung gusto ko.
Ayaw niya, gusto may cone.
Ito. Balik mo. Sa amin ito na natin.
Ano ba yung pinamili niya?
Cash payment.
Gusto ko magkarigo sa akin, ay kung pagbaba ko ng tabong, suday ba ko maaga yun? Pero yun, iba dos talaga.
Iba na outfit.
Iyo, kaya daw pangharong sana, basta ito, pag lang ano lang. Dahil nga niya ako nasuot.
Ito na anak.
Let's go.
Ano na kami?
Sa ano, kapag garo stress ka,
Doon kayo ibang tao dito. Alam niyo ba kung anong oras na? Alas 3 na ng madaling araw. Diba? Ang lalakas ng bato.
So, ice cream, iluwas ta na.
Iyo, matutunaw an.
Ice cream nini.
Wala po. Paantok. Good morning.
Papaaraw daw siya,
Gising lang namin. Yung iba hindi natulog. Katulad nito na nanay ngayon pa natulog.
Tama ka lang siya, sabay nakahubad ka pa.
Ito,
Natin, kompletong tulog. Hi.
Morning. Papaano, pasapa, Pasuman-suman.
Pasuman. Mary Jane, parang buntis talaga, oh.
<laughs> Si ano yan eh, Butchie, si Butchie yan eh.
Tignan mo naman, oh. Sumide view ka. Oh.
Wala daw sa side ganyan lang.
Yes, naman.